Ayan yung pila guys, wala masyadong pila.
Balik na?
Ayan, Diwata.
Alright.
Nag-cashier si Diwata guys.
Ano ba order mo? one hundred lang. Unli rice na yan, may free soft drinks. Oh. Chicken Joy, ilang order to?
Morning, Madam Diwata.
Good morning. Wala lang, sisiyan ako eh. Isa lang akong cashier ngayon. Nangupit yung mga cashier ko, tinanggal ko na.
Ay, nangupit.
May stop ka na, kuya?
Ano ba yan?
Chicken. Chicken yan. Tuna.
Nangupit yung ma- Tapos na ako kumain, Madam Diwata.
Isa lang, one hundred. O kuya, oh, stop. Stop one hundred. one twenty and rice free soft drinks with yan natin. Ano to?
So, yun yung ano ni Diwata guys.
Dalawa.
Nangupit daw yung mga cashier niya.
Meron na po. Unli rice na yun, may free soft.
Kaya tinanggal niya. Ngayon siya nang nagkaha.
Ito na lang. one hundred lang. Oh, stop overload. Stop mo dalawa. Kapalit nito soft drinks. Alright.
Ayan yung pila guys.
Second one fifty and the rice may free soft drinks at saka free holy water. Ilang order ito na second, madam?
Ayan yung ano, bagong update kay Madam Diwata.
two forty-seven.
Nangupit daw yung cashier niya. Kaya tinanggal niya niya. Kaya ngayon siya na ang nag-cashier.
Dalawang chicken, bayad na kay madam. Soft drinks po yung stop, kapalit soft drinks, soft drinks. Next, next, next. Abante. Kuya, ano sa'yo? Pares bayad na. Next na, next na kuya. Chicken isang overload. Soft drinks kapalit niyan. Pakita mo lang isang chicken, isang overload. Itong naka-black. Ano to kuya? Dalawang chicken to forty and the rice.
Chicken. Ito yung litson kawali.
Ah, yung stub nyo kapalit nito soft drinks. Apat na chicken. Apat na chicken for eighty. Tapos apat na overload eighty.
Tapos dyan, ganun pa rin guys, sa kanin. Punta kayo dito sa kanin. Ayan, init-init ng kanin. Hindi, na, kumain na ako kanina, sir. Nag-vlog lang ako.
Next!
Vlog nga niya na may sabaw. Yan.
Lalabas ko rin yan mamaya pagpadyak.
Hindi, babalik lang. Galing na nilabas na kagabi.
Ayan yung sa Bulalo Pares.
Ano, ibili mo ko ng one piece sa Chinese, ha?
At dito yung take out guys. So pag mag take out kayo, dito meron silang take out area. After nyan guys, dito kayo sa soft drinks. Ayan, ganyan kadami ang soft drinks. Hi princess.
Hi! Heto na naman tayo ngayon. Ang aga-aga. Charing. Kung gusto niyo ng soft drinks, meron ako.
Ayan. <laughs> Dito lang pumunta sa'yo. O, nag-iba na yung ano mo ah, cash card.
Oo. Ganito na po ngayon ang staff namin. G-Shock.
Ah, binigyan kayo.
Mm. Para wala na makalusot. Thank you.
Ayan.
Kumain kayo, madam.
Ayan, eight. Tapos na kanina. Kain ako ulit may sa chicken.
Ah, hinintay mo na maluto.
Yan, ganito ngayon, eight thirty A M dito ngayon guys. eight thirty A M. Ayun yung kusina ni Diwata Pares. Ayan, tubig nila. Ayan yung bagong mga tent ni Diwata Pares. Gondensada. One. Tapos may bagong Pepsi. So, napang ginahulat ninyo guys, sugod na diri. Mga on na tayo. Ayan, kadaming kumakain. eight. Ayan, eight A M dito guys. eight A M in the morning.